Oh, ayan na naman.
Ali, I am going to pass by this exhibit bago tayo pumunta sa office.
Wow! Ganda-ganda talaga ni Valentina, oh.
Seems interesting, don't you think? Malay mo, may sculpture pa ako dyan.
Kahit hindi ako superhero.
So, gwapo talaga mga Pilipino.
Ano ba yan? Welcome to the club, kuya.
Woo! Gwapo. Ayan na naman siya.
Ingat.
Mayor!
<laughs> Kaharap na naman si Mayor.
I'm surprised to see you here, considering this exhibit is for courageous and noble heroes.
Photoshop lang yun.
Photoshop lang daw ang ihi niya.
Really?
Ako? Na isang kagalang-galang na mayor ng siyudad na ito, mapapaihi sa salawar?
Iihi.
Miss Vanguardia, huwag ka namang naniniwala sa mga fake news. Ay siya, halika na. Excuse us.
Oh, galing din umarte si Mayor, ah. So, ano naman kaya ang pakulo mo?
Sa kasamaan mo.
<laughs> May Photoshop shoot dyan. Oo, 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 oo. <laughs> Oh. Ay, galing din naman. Naku, galit na ang totoong Valentina. Naku!
Ali, let's go. This exhibit is a waste of time.
Sa tingin mo, subukan kaya natin patira ulit si Robles?
Brian, ano yung importante sasabihin mo sa akin?
Nung may nagtangkang ipapatay ako. Ha? Okay ka lang? Okay lang ako. Pero si Nathan nadamay. Mabuti na lang nakatakas kami.
Vanguardia of the Vanguardia Foundation. It's nice to finally meet you.
Pleasure is mine.
Ibig sabihin, hindi na ako pwede tumulong sa'yo?
Oh, sexy si
Masyado mapanganib si Borgo.
Darna, oh.
Ayoko naman mapunta sa posisyon na kapag napanganib ka.
Naku, galit na galit na naman ito. Diyos ko, Lord. Labas na naman ng power.
Hoy!
Oh my God.
Napainit mo ulo ko eh!
OMG. Ayan na. Diyos ko, Lord. Ngayon, nag-init. So, kanino mo ibabato yan? Naku! Patay. Tapos ka. Naku, may nakakita.
Gumagana yung plano niyo, General.
Naku, may nangyayari.
Hindi ba si Darna yon?
I'm sorry, ma'am, but something came up. I have to go.
No worries, Attorney Vanguardia.
Duda ko, yung lalaki bumangga sa akin. Eh, dadalawa lang naman kami sa kalye kanina. Tingin ko, extra yun. Nakakasigurado ako, boss. Ang bilis talaga ng pangyayari. Mabuti na lang talaga. Nandito yung mga kaibigan ko. Kung hindi, wala na. Wala na talaga akong buhok.
Sigurado ka ba? Eh, mukhang nakainom ka eh.
Ay, naku sir. Naglalakad ako sa tabing kalsada kanina, nakita ko may kasalubong siyang lalaki. Tapos, nakita ko yung mga kamay, parang lumiliwanag, parang may apoy.
Pabalik na ako sa park. Doon pa rin.
Eh, ano naman ang
I don't want you to suffer from the same heartbreak na naramdaman ko nung niloko ko ng impostor ni Brian.